BINI Maloi naiyak matapos siya bastusin sa isang restaurant sa Batangas. Napaiyak si Maloi ng grupong BINI matapos ang hindi inaasahang pangyayari sa isang kilalang restaurant sa Batangas kagabi. Habang sila ay kumakain ng hapunan kasama ang kanyang pamilya, bigla silang dinumog ng mga tagahanga para kunan siya ng litrato at video. Sa video na kumalat sa social media, kitang-kita ang pagkadismaya ni Maloi habang pinagtutuunan siya ng pansin ng mga tao. Ang hindi inaasahang pagsulpot ng mga tagahanga ay nagdulot ng abala hindi lamang kay Maloi kundi pati na rin sa kanyang pamilya na hindi tuloy makapag-enjoy ng kanilang hapunan. Sa kabila ng kanyang pagiging kilala, hindi maiwasang maramdaman ni Maloi ang biglaang atensyon mula sa mga tagahanga na tila hindi na niya alam kung paano ito haharapin. Dagdag pa rito, nadamay din ang kanyang mga kasama sa pagkaabala ng mga tagahanga, na nagresulta sa hindi nila pagkakaroon ng payak na pagkain. Sa kanyang mga pahayag, ipinahayag ni Maloi ang kanyang pasasalamat sa suporta ng kanyang mga tagahanga ngunit hindi na niya maitago ang pangangalaga sa kanyang pribadong oras kasama ang kanyang pamilya. Binigyang diin niya na bagaman lubos niyang pinahahalagahan ang suporta ng kanyang mga tagahanga, may mga pagkakataon din na kailangan niyang magkaroon ng pribadong espasyo at oras upang makasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Dagdag pa ni Maloi, kahit na siya ay isa sa mga miyembro ng isang kilalang grupo ng musika, ang pagiging pribado ng kanyang buhay ay mahalaga sa kanya. Nagpahayag siya ng pagkaunawa sa paghanga ng mga tagahanga, ngunit nanawagan din siya para sa paggalang sa kanyang pagiging tao at ang kanyang karapatan sa privacy. Sa kabila ng hindi kanais-nais na pangyayari, ipinakita ni Maloi ang kanyang pagiging propesyonal at pagtanggap sa sitwasyon. Hindi niya itinanggi ang kanyang pagiging bahagi ng industriya ng showbiz, ngunit ipinagtanggol niya rin ang kanyang karapatan bilang isang individual na magkaroon ng pribadong buhay. Samantala, ang insidente ay nagdulot ng malalim na pagmumuni-muni sa kung paano tratuhin ng mga tagahanga ang kanilang iniidolo. Kailangan din sigurong isaalang-alang ng mga tagahanga ang privacy at ang pribadong buhay ng kanilang iniidolo, partikular na kapag sila ay nasa pampublikong lugar o kasama ang kanilang pamilya.
Sa kabuuan, bagaman hindi inaasahan ang pangyayaring ito, nagdulot ito ng mahalagang aral sa lahat. Hindi lamang ito nagbigay ng pagkakataon para pag-usapan ang respeto sa privacy ng mga pampublikong personalidad, kundi nagbigay din ito ng pagkakataon para sa pagmumuni-muni sa tamang pag-uugali ng mga tagahanga kapag sila ay nakakasalamuha ang kanilang mga iniidolo sa mga pampublikong lugar. Ano ang masasabi niyo tungkol dito? E-comment sa baba.